So, hello guys! So, ngayon is
Yeah.
maglalaro tayo ng Girl Aesthetic Tycoon and tayo ay color white.
At hindi ko
And,
Bakit ko na?
and, ayan. Ayan. Pipindutin muna natin yung pre-dropper kasi wala pa tayong pera. So, maghihintay muna tayo dyan na marami yung pera natin para mag-ano siya, be. Ma, marami. So, maglilibot-libot muna tayo dito. So, ito guys. And ito, ayan yung puno na color pink. And dito ako maakyat pag may nag-aanos. Dito ako aakyat pag may nag-kill sa akin. And ayan. And alis muna tayo dito. Tapos punta tayo kay Felicia. Ito, y- yung ano niya, Felicia. Yellow Tycoon siya, guys. Ay, sorry. Mali pala. Hello, Felicia. Bye. And, guys, ganito nga pala yung itsura ko. And, ito yung pangalan ko, guys. Oh, Hannah Robic. Yan yung pangalan ko sa,
Ate, Johay na Rose. Hindi Johay na Rose eh.
ano, yung pangalan ko sa YouTube. Yes. Hannah, Hannah Robic, ganun. Hannah Robic yung pangalan ko sa YouTube.
Kala ko Hana Rose.
Hannah underscore. Basta nakita nyo yan nyo na yon. Tapos ito yung totoong realistic pala na puno. And punta tayo dun sa kubo-kubuhan. And ito yung kapatid ko.
Wow!
Alam?
Nakakita mo ka? Eh, baka sinabi mo.
And guys, hindi, magpapat... Mm. And pupunta tayo sa kubo-kubuhan. Wait lang. Hindi ko kabisado to guys ha. Kaya sorry kung naliligaw ako.
Wow!
Wait lang. Punta muna tayo dito. Welcome. Okay, thank you. Ako yung nagtitinda ngayon guys. Hello, hello, hello. Bili-bili na kayo. Opo. Joke lang. And, ayun yung kubo. Kita ko na. Ayan na guys. Kita ko na yung kubo. Punta tayo sa kubo. And guys, pagkatapos natin pumunta dito, pupunta na agad tayo dun sa bahay natin kasi baka marami na yung pera. And ito, may mga ganito, ganito, ganyan, ganyan lang. Tapos tara, punta na. Meron pa pala sa baba. Ito, picnican to guys. Tapos ito may mga dogs. Tapos dito tayo magkakain. So, tsaka na lang tayo magpipiknik dyan kapag tayo'y, tayo na ay may kasama. Actually, mag, uh, ano sana yung kapatid ko eh. Mag, Join. Pero, ano, ayaw niya. Wala lang, ayaw niya kasi. Ito naman, kala niya wala siya, kal, uy, naglag ako, sorry. Kala niya walang nakatira doon. Kaya, punta na siya doon. Pero, di niya kasi tinitignan eh. Sorry. <laughs> And, ayan. Babalik na natin tong dropper. one fifty lang siya, guys. And, ayan. Magpapaano tayo dito, guys. Alam nyo ba, guys? Yung, ito lang yung mga nagda-drop ay yung, ano, yung nag-slide-slide. Pero tayo, hindi tayo nagsislide, oh. Yan, pupunta pa ako dito sa pinag-, pinagda-dropan niya, oh. Hindi tayo nagsislide. So, kapag nagganito, guys, nagganyan, pwede kayo pumasok sa ibang bahay na may laser. Kapag may bilog-bilog sa inyo na crystal-crystal, ganun. Kasi yan yung nagpro-protect sa inyo. And ayan. Um, paabot muna natin siya sa one K yung pera natin para ano. Okay na to. Ay, hindi, wala na pala. Ayun, one hundred K na to. Tapos ito, three hundred dropper. Yan, maliit na naman pera natin eh. So, ito naman, six hundred. So, hindi muna natin yung pipindutin kasi maubos yung pera natin. And pipindutin muna natin to. Tapos, tsaka na natin to pipindutin. And three hundred na lang pera natin. So, and ma- mabilis lang naman siya makapag, ano, and pag nag-leave kayo dito, tapos matagal na matagal na matagal kayong hindi nakapaglaro na ito, tapos na ganyan, may ganyan kayo, tapos nag-join ulit kayo dito, hindi na kayo ulit makakaulit kasi ganun yung game na to. Madaya to, okay? Diyan lang. Joke lang po. And, to, may magpapatay na naman. So, pipindutin ko na to. Okay? Tapos, pindutin ko tong cleaner. seven hundred fifty. three hundred na lang ulit pera ko. And, pag nagki-clean siya, is color red siya. So, ayan. Pag maglalaro pala kayo na ito, guys, um, wag niyo siyang, wait lang, uy. Wag kayong mag-ano, ah, maggaganito. Kasi, pwede kayong patayin ng ibang, ano dito. Kasi ako, hindi na ako pinapatay. Ewan ko kung bakit ako hindi pinapatay pag nagaganon ako. Kasi guys, eh, nung, nung kaka-join ko pa lang dito, pinapatay ako nung gumaganon ako. Ewan ko kung paano nila nalalaman na gaganon ako. Baka hacker sila or something like that. And dito, cleaner na naman and eight hundred. Pindutin ko na siya, guys. Tapos, titignan ko kung sino yung maka, pinakamura pala. Wall, two hundred fifty. Laser door, five hundred.
Carpet, nine hundred. Ito naman. Conveyor. Hindi ko alam basa dyan na, pero conveyor na yung basa ko dyan. one thousand. So, ito muna yung bibili natin mamaya. And pindutin muna natin to. Ayan. Ang conveyor, yung ganito din siya guys. Oh. Ganyan. Pero walang dropper muna ha. Ayan, ganito yung the conveyor. Tsaka wala pang cleaner. Eh. And uh, ganito yung conveyor. So, pipindutin ko na to kasi bibilin ko na tong wall one. And mamaya bibilin ko na tong windows. five hundred ang windows guys eh. And pupindutin ko na to. And ayan. Ayan. So, mamaya na lang tayo magla-laser door kasi makakapasok din naman yung ibang tao dyan. So, ngayon ko lang nalaman na yung bilog-bilog na parang crystal-crystal na pumupunta dyan is ano, nakakapag-protect. Kasi sinabi lang sa akin ng pamangkin ko. Yes, pamangkin ko pa yung nagsabi. Di ko man lang naisip yun ah. Ang galing tayo. Pero sec hanggang second floor lang siya guys. Kaya, ayun. And guys, look for part two na lang kayo mamaya. Kasi, ano, konti lang yung time natin, oo. Part two mamaya. Mamaya, mamaya pa naman. Kaya wag kayong masyadong ano. And, pipindutin ko na tong walls three. Okay? Ayan, yung walls three, ayan yung layer niya, oh. Ayan, oh. Yung color pink, ay, color white. Parang color pink lang siya kasi, ewan ko. Kasi, girl aesthetic tycoon to eh. Ewan ko, ano kung anong connect nun. Basta. Um, ito naman yung bibilin ko. Kasi yung the rest is sobrang mahal. Tapos mamaya ito naman. Kasi nine hundred lang naman. So, ayan, pipindutin ko na ulit to. Tapos, magpipindot ko to. Ayan. Tapos guys, pag pinindot ko na yung floor two is, ma'am, part two na lang kayo. Kasi no time na tayo sa floor two. Kaya part two na lang ah. Mamaya pa naman eh. So, ayan. Pupindutin ko na to. And, ayan. Ito naman. Ito ba? Or ito? Ito na lang guys. Kasi ano. Ito na yung ka, ka ano? Ang tawag ulit dito. Basta mag, wag na lang kayo mag ano sa. So, ito naman. Ayan. May dropper ulit tayo. Okay? So, pindutin na natin ito ulit. And pindutin ulit natin ito. Kada isang pindot ko guys, magpipindot na ulit ako ng mga ano-ano dyan. So, so, ng mga gamit-gamit. So, ayan, pipindutin ko na lang ulit. And, pindot. Ayan. So, ito muna yung pipindutin ko kasi ito two thousand two hundred fifty, kaya hindi ko muna pipindutin. And ayan. Ito. Guys, malapit ko na to pindutin kasi ito isa na lang. Ay, dalawa pa pala yan. Pagka pindot ko nito, tapos pinindot ko to, ito pa. May lalabas pa dyan kasi sword yan, guys. And guys, dati ko pa to nilalaro. Okay. Pero hindi ko alam yung mga ibang the rest ng ano niya. Ay, napindot ko na agad. Oh my God. Pero mamaya na lang ako mag-e-end kasi, oh my God, hindi ko talaga alam. And ay, ang dalawang yan, pang part two na lang yan ah. And ito, pipindutin ko na to. And guys, sorry, hanggang dito na lang tayo. Yes, hanggang dito na lang tayo. So, look for part two na lang guys ha. Okay? Bye-bye! Thank you for watching. Char. Part two pa ha.